Apat na mali ko sa pagpapatubo ng lettuce sa NFT Hydroponic System.
Ang naging mali ko dati is sinuhukayan ko pa yung ating coco peat at binabaon dito yung ating seeds.
Ito ay complete guide base sa aking karanasan.
As promised, ipapakita ko sa inyo at i-discuss kung paano ko nagawa na ganito kaganda yung aking mga lettuce, no? So dumaan kami sa ilang trials and errors and bago namin na-discover kung paano ba talaga magpatubo, lalo na yung sowing, no? At syempre yung system natin na perfect na natin, hindi naman siguro perfect, ideal at least, no? Kasi yung ating germination rate is 100%, yung ating lettuce is maganda. So kaya nasabi kong ideal, pero aware naman ako na meron pa possible na challenges in the future. Pero sa ngayon, isi-share ko yung aming naging practice so far, no? So, syempre nagsisimula tayo sa pagluluto ng coco peat. Syempre, ginagawa to para mamatay yung bacteria at virus na nasa coco peat para walang kaagaw sa nutrients yung ating mismong buto na ating itatanim. Yan, di ba? Ang galing ni John Paul <laughs> magluto. At syempre, pagkatapos nating lutuin, papalamigin natin, pipigain at ibinababad ito sa calcium nitrate. So, para saan ba yung calcium nitrate? Siyempre, yung ating coco peat, walang sustansya yan eh. At yung calcium nitrate, nakakatulong ito para gumanda ang germination ng ating seeds. At syempre, yung pagtubo nito in general. So, konti lang naman ginagamit dito. Ano? Per 1 liter ng tubig, 1 gram ng calcium nitrate ang nilalagay natin. At syempre, yung ating mismong coco peat na sterilize na, dapat nakasubmerge sa doon. So, ibinababad yung ating coco peat for 3 days. Yun yung aming practice, no? And mga nag-tip sa akin ito is wag daw more than 1 week kasi magkakaroon ng bacteria at viruses. So ito na yung ating coco peat na nababad sa tubig na may calcium nitrate. Yan. And ang coco peat na nakababad sa calcium nitrate, nagda-dark siya ng konti compared sa hindi na ibabad. So i-drain lang natin ito at pigain. So dati hindi talaga kami nagka-calcium nitrate. Eh syempre dahil sa kapo-post ko, siguro may naaawa sa akin. Kaya nagme-message sila sa aking page at binigyan ako ng tip na ganun daw pala dapat. So thank you po sa lahat ng mga nag-input sa akin para makarating ako sa stage na to ng aming hydroponics. Dahil sa inyo, kaya ako na-discover itong mga bagay na to. Thank you. Sa farming talaga, walang katapusan ng learnings.
Okay, pigain lang natin ng mabuti at ilagay natin sa taro. Timba, if I may. So, ang tanong ko rin dati is, kapag ba may natira dito sa coco peat na to ngayon, pwede ko ba itong gamitin sa susunod na batch? Halimbawa, every week may batch ako. Pwede ko bang gamitin to ulit next week? So, stay lang. Ang sagot po ay hindi. So, pag may natira tayo, i-sterilize ulit natin yung coco peat na yon. Para sure. Kasi mag-sterilize ka rin naman nung kasamahan niya eh. So, yung sakto lang dapat yung niluluto. Okay, ito na yung ating coco peat na binabad natin sa calcium nitrate. Tara, tanim tayo. So ngayon, ang itatanim natin ay 50 na seeds, no? Kasi kada week, ang cycle ko is nagtatanim ako ng 50 na seeds. Sakto na yun para sa buong cycle. So, nakakapaglaman ako ng 5 batches dito sa aking system na 221 heads. So nangyayari doon, na-harvest na siya bago abutan ng bagong ilalagay sa system ng mga lettuce. So nakacycle siya at computed siya. Ang ginagamit kong seeds ay Olmetie. So stick na ako sa Olmetie ngayon kasi rain or shine, maganda siya. Hindi siya nagiging leggy. And nabibili ko tong tingi-tingi na to ay sa Katanim Store. Pumapatak na 2 pesos isa. You know, 100 na pelletized ito. So hindi na ako nagsisidling tray, tumigil na ako sa seedling tray kasi nga nagagawa ko naman na uniform yung tubo ng ating mga seedling, kaya hindi na kailangan mamili ng mga sprouts natin, no? So nagiging uniform siya at lahat tumutubo. Yun ang maganda dito sa technique na to. At ina-attribute ko yon, malaking attribution ay sa calcium nitrate. Simula na naggamit kami noon, talagang yun na. Yun na ang naging game changer. So itong ating styro cup na 8 ounce. So remember, 8 ounce to. Ginigitlaan natin ng 5. Yan. Yan, 5. At gumagamit kami ng kawad na may handle na kawayan. So ginaganan lang. And pwede tayong gumamit ng butane, which is very costly. Pwede rin tayong gumamit ng apoy habang nagluluto ng coco peat, which is yung aming ginagawa, no? Sinasabay namin sa pagluluto. At pwede rin, halimbawa, nagsasaing kayo sa kalan ninyo or nagluluto ng ulam, sabay nyo na, ganun. Para tipid. At hindi kayo, at may ginagawa kayo habang naghihintay ng luto ng ulam nyo. Okay, so sa ngayon, punuin natin, lagyan natin ng coco peat itong ating styro cup. Hindi natin sinisiksik yung ating styro cup, pero dapat medyo puno siya. Ganito. Yan. Ganyan.
So bumili ako nitong tray na to. Itong material ng tray na to is yung parang seedling tray din. So dito ako nagbo-bottom watering. Mura lang siya sa Shopee. So itong natirang to, babalik natin dito sa sako at for sterilization bago <laughs> gamitin. For the sowing naman, marami rin kami naging mali dito. So for the handling ng ating mismong seeds, no? It turns out dapat daw pala ito is nasa airtight na lalagyan. So ang mabibili naman natin kay Katanim Store ay airtight na. Then dapat inilalagay ito sa vegetable section ng inyong ref. So yun ang ginagawa ko ngayon. Dati kasi kung sa sako lang nilalagay, eh, hindi siya nagge-germinate. So itanim lang natin na maingat. Tigisa lang kada cup. Ayan, nalaglag na nga yung isa. Ingatan lang natin na hindi matapon kasi pumapatak na 2 pesos isa ito. Okay, pagkatapos naman natin ilagay isa-isa yung ating mismong buto, no? Ang naging mali ko dati is sinuhukayan ko pa yung ating coco peat at binabaon dito yung ating seeds. So ngayon, it turns out dapat hindi natin binabaon kasi nahihirapang lumabas yung ating seeds. So pagkalagay natin, ipupush natin ng kaunti yung seeds para lumubog lang yung kanyang katawan. Pero nakasilip pa rin dapat siya. Tulak lang na konti para magkaroon lang siya ng contact sa ating coco peat. Okay, pagkatapos nating ilubog ng konti, kailangan nating spray para mabasa yung buto. At pag nabasa yung buto, magsisimula na siyang mag-germinate. So dapat within 2 days, actually kinabukasan, makikita natin na mababaak na yung mismong seeds natin at lalabas na siya.
So for the next 3 days, ang watering lang natin i-spray. Binabasa lang natin yung mismong ating seeds. So ito, hindi muna natin to i-expose sa direct sunlight. So dito muna siya sa ilalim. And dapat bantayan yan mula sa mga langgam. Anyways, 2 days lang naman yan dyan. At syempre, ensure na hindi masisipa. And tatakpan natin to para hindi nga siya ma-expose sa sobrang sunlight. So pagka-spray, tatakpan natin. And pag bumuka na at nakita natin yung dahon ng mismong lettuce, iangat na natin siya sa sunlight at aalisin na tong takip. Sa mga susunod na araw, kukunan ko pag-germinate ng ating seeds para makita nyo kung ano itsura niya. So ito yung itsura niya after 1 day. Ito yung itsura niya after 2 days. So tatanggalin na natin yung takip niya. Expose na natin sa sunlight, pero alagaan natin to sa spray. So after 3 days, ito na itsura niya. Ibo-bottom watering na natin siya. Ang ginagawa ko dito, 50% strength kagad. Yung iba, pure water. And then sa ikapitong araw naman, nagwa 100% strength ako. At ito na ang magiging itsura niyan. Yan. Ito yung 1 week niya. And sa ika-14 days, ito na ang itsura niyan. Yan. Direct sowing. At kaya ngayon, ika-14 days na niya, naka 100% na yung kanyang bottom watering, ilalagay na natin siya sa ating system. Okay, so ngayon naman, bubuhayin natin itong mga patubig nito mga to. And dahil may nadagdag na binuhay natin, i-check ulit natin lahat to to confirm if yung ating water flow ay yung ideal natin. Para sa nutrient solution na gamit ko, gumagamit ako ng NutriHydro. So far so good yung nagiging result ko dito at ang ppm na aming ina-achieve dito ay 750 ppm.
Okay? So gumagamit tayo ng TDS para malaman natin kung ano yung ppm na ng ating tangke. So very important to sa hydroponics para hindi tayo nanghuhula. And then, very important din yung pH ng ating tubig. So dito kasi sa aking water source, which is yung ating deep well, laging mataas yung pH. So yung pH na aming ina-achieve ay 6.0, eh yung aming water source 6.5 to 7 yung pH niya. So lagi akong may pH down and then yung ating pH meter. So ito yung ating napakahalagang aparato dito, pangsukat to. So yun lang para sa video na to. Sana may natutunan kayo. At yun ang aking current practice dito sa aking hydroponic system. Maraming salamat, subscribe and peace!